Hindi, ako na yun. Ako na yun, huwag mo nang isipin yun.
Sure ka ba?
Oo naman, ano ka ba? Maliit na bagay yun.
Sabihin mo na wala naman
Basta ingat ka palagi ah.
Oo, thank you.
Bye-bye.
Alis na.
Oo, sige, dahan-dahan lang. Alright. Thank you Lord, nawala yung ulan. Masusundo natin si ma'am.
Uy, uy, sana all.
<laughs> Let's go mga paps, start na. So basa talaga yung kalsada natin ngayon dahil ang lakas ng ulan mga paps. Grabe, akala ko nga hindi na natin masusundo ngayon si ma'am. Kasi 7:30 lang dapat eh, alis na siya. Eh ngayon 7:35 na mga paps, buti at hindi na ganun kalakasan yung ulan. Medyo may pag-ambon pa rin. Pero yun nga lang, kailangan natin mayatid si ma'am na sa kanyang trabaho. Kasi kung magko-commute siya, I mean kung magga-grab siya from Taguig papunta dun sa Parañaque, ang mahal. Kaya ayun, buti na lang nakuha pa rin natin mga paps. And tinext ko pa rin siya, hindi pa naman siya nakalis. So ihatid natin siya ngayon ulit mga paps. Kaya samahan niyo ako ngayong gabi. Let's go mga paps. Ingat sa atin, dahan-dahan lang kasi madulas yung daan, madulas yung ating kalsada. Pero all goods naman mga paps kasi bago yung ating gulong sa unahan. Pero ingat-ingat pa rin tayo. Alright, so magkikita na naman kami ngayon ni ma'am. Let's go mga paps. So yun mga paps, grabe oh. Nakikita nyo, medyo madulas yung kalsada. Ayun, nandito na tayo mga paps. Malapit na tayo sa kung saan natin pipikapin si ma'am. Let's go. Grabe oh. Medyo mabaha-baha pa oh. Ayan, so tingnan mo naman yung dadaanan mga paps oh. 'Di ba? Puro sapa. Kaya kailangan talaga natin siya masundo. Ayun, dito muna tayo, text muna natin siya para lumabas.
Hindi ko alam doon papasok eh. Antay ko na lang si ma'am mga paps. So, yun nga medyo nahirapan ako ngayon mga paps kasi tag-ulan na. So yung camera ko kasi walang waterproof case. Kaya iniingatan ko. <laughs> Dahil maya maya biglang bumubuhos yung ulan mga paps. Kaya ang hirap bumiyahe na naman ngayon. Ito talaga yung kalaban natin, no, yung mga rider. Kaya sa lahat ng mga riders dyan, ingat-ingat sa atin kasi madulas yung daan mga paps. Dahan-dahan lang tayo. Buti nga ngayon tumila mga paps kahit papaano eh may hatid natin si ma'am. Sana nga hindi lumakas agad, no. Kung nakikita nyo kahit ngayon pumapatak-patak oh. Umaambon-ambon talaga. Ayan na si ma'am.
Wait lang, antay ko lang yung ano, isang
Ay sige lang, okay lang. Ah, nakabukas yata yung ilaw ng ano mo, phone mo. Sige lang, okay lang. Ah, binok mo siya?
Oo, tita ko kasi.
Oo. Oh, dito mo na lang papuntahin kasi ano dyan eh. Medyo maputik dyan eh. Mahirapan siya mag ano. Gilid lang ako ma'am ha.
Okay gandang pagmasdan ang iyong mga mata.
Ay si ma'am, saan pala papunta?
Pasay.
Sa Pasay din.
Sa may Soler.
Ah, okay. Lagi din siya nag-joyride?
Saan? Ngayon lang.
Ah, ngayon lang. Ah, okay. So kagabi nag-ano kayo?
Ah?
Nag-grab kayo kagabi?
Kagabi, oo, nag-grab ako kagabi.
Oo nga, lakas kagabi talaga, grabe.
Ang lakas kasi ng ulan.
Hindi ako makabiyahe. Kalaban yung ulan eh.
Wait lang, kuya.
Sige lang, okay lang.
Kuya, pwede ko to sa...
Ah, sige. Ano to, wala namang mababasag.
Wala na.
Wala, hindi kaya ito matatalsikan ng basa. Pwede ba itong i-fold?
Ah.
Para doon na lang sa loob. Ah, ano to?
Damit lang.
Damit lang. Ah, okay. Dito na lang kasi sasayad siya eh. Antayin natin sila or mauna na tayo.
Sige.
Mauna na tayo?
Oo.
Malilate ka na, late ka na, di ba?
Late ako eh. Ah! Bye.
Bye-bye. Ingat kayo. Ingat, brother. 8 yung pasok mo, di ba?
Ha?
8 yung pasok mo.
8:30.
Ah, 8:30. Okay. Out mo nag ano ka, nag-joyride ka?
Oo.
Ah. Yep.
Binilisan ko na eh, malilit ka na kasi.
Oo.
Ako na yun, huwag mo nang isipin yun.
Sure ka ba?
Oo naman, ano ka ba? Maliit na bagay yun.
Sabihin mo na.
Basta ingat ka palagi ah.
Oo, thank you.
Bye-bye.
Malilate na.
Oo, sige, dahan-dahan lang. Alright, so yun mga paps, nakarating na tayo dito sa drop off location ni Mama. Sakto umulan, no? Ang galing. Malilit na kasi siya mga paps, kaya hindi natin gaano na ano siya na nakausap. Kasi hinahabol natin yung oras niya mga paps dahil 8:30 yung pasok niya. It's already 8:23 na mga paps. So yun, nakakalungkot na hindi <laughs> natin nakausap ng masyado si Ma'am Laika mga paps. Kasi late na talaga siya mga paps. Buti nga at nakaabot pa rin natin siya dito ng ano, bago mag 8:30. 8:23 na mga paps. So 7 minutes na lang yung tatakbuhin niya doon sa kanyang sa kanilang office, hindi malilit na siya. But anyway mga paps, ayos naman kahit pa paano, hindi tayo nabutan ng ulan, no, kasi umulan na. Nakarating na tayo dito, tsaka naman umulan, ayos naman. So siguro sa susunod na araw na lang, tatanungin natin siya kung kailan yung day off niya, di ba? Para, alam mo yun, para makausap natin ng maayos. And matanong na rin natin ng mga gusto nyong request mga paps, no? Yung face reveal and yun, yung sa kanyang mga social media account, no? Ngayon kasi hindi natin siya gaano nakausap mga paps kasi nagmamadali talaga siya dahil late na late na siya mga paps. Eh syempre ayaw ko naman mangyari yun, 'di ba, na late na nga siya, kakausapin pa natin. So konting tawag nito, <laughs> pasensya muna sa inyo mga paps, no. So yun, nandito ulit tayo mga paps ngayon sa Pasay, no, kung saan natin nahatid si Ma'am Laika. And yun yung pang ilang beses na natin siya nahatid. Hindi ko na rin siya siningil, okay lang din naman yan kasi kasama naman siya sa vlog natin mga paps, no. So yung mga request nyo mga paps, pantay-antay lang, magkakaroon din tayo ng siguro mahabang oras na mayatid natin si Ma'am. May interview natin siya ng maayos. Ngayon kasi laging umuulan na rin mga paps paggabi, kaya late na rin talaga, late ko na rin siya nasundo. So titingnan natin kung papayag siya na susunduin natin siya ng madaling araw para ako na rin yung magsusundo sa kanya pa uwi. Kasi alam ko madaling araw siya umuwi mga kapaps, kaya hindi natin alam kung papayag siya. Pero try natin mga kapaps. Again, ayun, maraming salamat ulit sa inyong pagsubaybay, no, kay Ma'am Laika. Pasensya na talaga mga paps kasi hindi natin siya nakausap ng maayos dahil late na late na talaga siya. So abangan na lang natin mga paps kung kailan yung day off niya and try natin yayain siya mga paps. Alright, so yun, hanggang dito na lang muna tayo mga paps. Patila muna tayo ng ulan and then hanap tayo ng booking. Alright, so yun na nga mga paps, nawala ng ulan. So pwede na tayong humanap ng pasahero. Punta tayo dito sa unahan. Bawal na tayo dito, kanina pa tayo sinisita. Kaso nga lang, pinagbigyan lang tayo dahil umulan. Alright, let's go mga kapaps.
Alright mga kapaps, meron na tayong pangalawang booking. In-accept ko na to papuntang Taguig mga kapaps. From Baclaran papunta sa Taguig is 130. So punta na natin to. Let's go! Barrientos. Yun.
Pwede ko na patayin yung internet ko.
Ah, opo. Okay na po. Nagkita naman na tayo eh.
Akala ko na-cancel kita kanina. Napindot ko pala yung book another, tama ba? Parang gano'n.
Oo, magdo-double booking kayo na nun.
Nagulat nga ako, napindot ko kasi. Akala ko nga na-cancel kita eh.
Ah, dyan lang ako kasi galing eh, sa loob.
Hindi pala nagno-notify ang Joyride. Kunyari na-book na kita, hindi ka yung parang magkukusang magsasend ng notification sa
Ah, hindi. Pero makikita mo naman yun sir na ano yung booking mo is already may nag-accept na, parang ganyan.
Oo nga, nagulat nga ako. Oo nga, pag nagbo-book ulit ako, tapos doon ko nalaman na saan po kayo makikita, tinignan ko, hinanap ko pa yung history.
Ah, okay po. Right, so papuntang Taguig ito sir, no?
Ah, wait lang kuya.
Sige lang, okay lang.
Kuya Brother.
Sige lang, okay lang. Alright, so yun mga paps, natin na natin dito si sir sa kanyang drop off location. Hindi ko naman nakunan dahil nalubat na naman. Hi, walang bago. So yun yung ating pangalawang booking si sir mga paps. 130 yung binayad sa atin. And nandito na tayo sa Taguig. Dito na rin din tayo mag-aantay ng pangatlong booking natin makakuha ngayon. Samantalahin muna natin habang hindi pa bumubuhos yung ulan mga paps. Alright, let's go! Alright, so yun mga paps, meron na tayong pangatlong booking natin ngayon. And then ito na rin yung ating last na booking na kukunin. Kailangan ko rin umuwi ngayon ng maaga mga paps. Meron lang akong asikasuhin. Alright, so punta na natin to. And after nito mga paps, magsha-shoutout tayo para kahit paano, diba, makabawi ako sa inyo. Kasi marami-rami na rin yung nasa ano ko mga paps na hindi ko na shoutout. Alright, so puntahan muna natin tong last na booking natin ngayon. Hello po. Bayani Road na lang tayo.
Ano po?
Bayani Road na lang.
Opo.
Okay. Okay na po. Yep. Ay, titi, okay na po yan. Okay na po yan.
May piso naman po ako dito.
Ah, salamat. Ingat po kayo. Alright, so yun mga paps, na-complete trip ko na. Yun yung ating last na booking. <laughs> Grabe, nabot na naman tayo ng ulan. Pabugso-bugso yung ulan. Nakita niyo mga paps, no? Nabutan kami ng ulan. Hindi naman ganun kalakas pero yun nga lang. Ito yung mahirap pag bumabiyahe tayo, ganito pabugso-bugso yung ulan. So yun na rin yung ating last na booking mga paps, no? Anyway, hanap lang tayo ng pwesto or dito tayo sa market market. Dito na rin tayo mag-shoutout mga paps para ma-shoutout ko naman kayo ulit. Kasi natatambak na mga paps eh. Alright, so yun mga paps, nandito na tayo sa market market. And dito na rin ako mag-shoutout, no. And after nito, yan, uwi na rin ako mga paps. Medyo naalangan ako kasi pabugso-bugso yung ating ulan. <laughs> Nakakainis.
So shoutout kay Sir Miguel Lopez from Los Angeles, California. Maraming maraming salamat sa iyo and ingat palagi dyan sa abroad. Shoutout also kay Sir Ri Rembonanza. Maraming maraming salamat. And shoutout din sa kanyang kapatid na si John John, Aldrin, Richard, and Rochelle. Yun, maraming maraming salamat sa iyo, Sir Ray. Napakasulit nyo po. Ingat palagi dyan. And shoutout din also kay Sir Papi Cholo Gaming. Ayan, maraming maraming salamat sa iyo. Ingat din po palagi, sir. Shoutout din kay Sir Ricky Alfonso. Maraming maraming salamat sa iyo and ingat po palagi dyan, sir. Shoutout also kay Sir Andoy Provinciano Capis. Ayan, maraming maraming salamat sa iyong panonood palagi, sir. And Sir Andoy, ingat po palagi dyan. And shoutout din kay Sir Gabman TV. Ayan, maraming maraming salamat sa iyo from Davao. Shoutout sa mga taga Davao. Ingat po kayo palagi dyan. And shoutout din kay Sir Luciano Ortiz. Shoutout din sa kanyang partner na si Ma'am Jovelyn Francisco. Ayan, maraming maraming salamat sa iyo, Sir Luciano, sa inyong panonood palagi. Ingat po kayo palagi dyan. Nandito naman si tropa natin. No? Shoutout ka na. Anak ng Joyride, syempre. Sino ba yan? Wala, nagsha-shoutout lang ako. Kasi pauwi na rin ako. Yun mga kapaps, yung tropa natin dito sa Joyride, yung laging naiwan dito and paborito ni ano, paborito to ni Joyride eh.
Nasuspindi daw si ano. Ah,
Alright, so hanggang dito na lang muna ulit tayo mga paps. Kita-kita na lang ulit tayo sa next biyahe natin, next vlog. Ingat sa inyo palagi mga kapaps, out na rin ako.